Magandang araw po sa inyong lahat at ito nga po, no, birthday ni Mother. Kaya ito po ay nakuha na na ng video noong May twenty, itong taon na to. So bali, upload ko po ito bilang isang alaala sa kaarawan ng nanay ko. At ayan po, tuwang-tuwa siya at masaya siya kasi nandyan yung kanyang mga kaibigan. Tinanggal ko na po ang music o sounds ng video na ito upang hindi po tayo mag-copy R. Kaya ito po ay mananatili lang sa YouTube account ko upang nang sa gayon ay meron po akong munting alaala sa mga kaganapan ng kaarawan ng nanay ko. At ito nga po ang pinakamaganda at paborito ng gawin ng mga bisita, ang mag-sharon. Ayan po, lahat po sila ay may hawak na pambalot, ano? Kasi po mag-sharon po yan. Ayan, mga kaibigan ni nanay, mga kapatid ko at ang mga iba pang mga bisita ay nakapag-sharon. Yan naman ay nagiging o nagpapasaya, nagpapasaya sa mga bisita. At syempre para po hindi naman tayo masiraan ng pagkain, lalo na po kung sobra ito. Mas maganda na na may ibang nakikinabang sa pagkain kaysa sa matapon o mapanis, di po ba? Kaya ayan po, ang ganda lamang pagmasdan, no? Kulay dilaw talaga ang paboritong kulay ni Mother. Kaya para sa iyo, Mother, happy birthday po sa iyo, Mother. At nawa, naging masaya siya. Naging masaya ka, Mother. At ayan na po yung kapatid ko, ayan, si Mother. Tumulong na rin siyang mag-Sharon Cuneta para sa ating mga bisita. Kaya maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muling taon. Hanggang sa muli pong panonood. Maraming salamat.